Ayan po. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga idol. May sasabihin lang po ako sa inyo. Dahil di nyo pa po alam kung bakit ako gumawa ng mga short video, long video. Kaya ko po ginawa yan, mga idol. Dahil po sa mga nakikita ko sa daan, na gusto ko sana silang tulungan. Kaso wala tayong maitulong kasi wala tayong pera, di ba? Sana po, mga idol, ay suportahan niyo po ako dito sa mga video ko. Sana makatulong po tayo sa mga tao na nangangailangan po ng tulong. Kaya ko po ito ginawa para itulong sa ibang tao na nangangailangan. Sana po ay maintindihan niyo ako. Sana i-follow niyo ako, share, comment, and like our video, mga idol. YouTube channel din natin, paki-subscribe, Jm Vlog pa rin. Shoutout pala kay Jason Tormes dyan sa Marawi. Tsaka shoutout sa asawa ko dyan sila sa Iligan City, Maria Cristina Falls. At saka sa mga kaibigan ko, sa inyo mga tol, shoutout, Rex Chupido, shoutout, Heron G, shoutout, Andre Pereño, shoutout sa inyo. At saka si Mark Tareke, shoutout. At saka si ano, sino pa ba yun? Tsaka yung kapatid ko pala nandyan sa Lanao, mga idol, shoutout sa'yo. Graciel Duelong Sudmentoso. At saka sa papa ko andun sa ano, sa <clears throat> anong tawag doon? Sa Mandalagan, Misamis Occidental. At saka sa kapatid ng mama ko nandun sa Ozamiz. Shoutout sa'yo. Tsaka kay Ivan Lumapes, isang followers natin, solid followers natin yan. Shoutout sa'yo, boy. Yan lang po. Sana lagi nyo akong suportahan sa mga video ko. Kasi ginawa ko po yan para makatulong tayo sa kapwa-tao. Yan lang po. Salamat, salamat. Follow, like, and share, comment. Thank you, thank you. Ingat po kayong lahat. Thank you po sa mga nanonood dyan. Kayo na po bahala kung anong gawin nyo. Like, comment, share. Yan na po. Thank you. Sobrang salamat sa inyo.